Pinababasura ng isang miyembro ng MILF Peace Negotiating Panel ang apat na naunang petisyon na inihain sa Korte Suprema na nagpatigil at kumwestiyon sa legalidad ng Bangsamoro Framework Agreement. Mula sa Maynila, may ulat on the spot si Julio Segovia. Julius?
Raffy, naghain ng intervention case sa Korte Suprema ang dating kongresista at senior member ng MILF Peace Negotiating Panel na si Datu Michael Mastura. Sa kanyang 84-page motion for intervention, ipinababasura ni Mastura ang apat na naunang petisyon na inihain sa Korte Suprema na nagpatigil at kumwestiyon sa legalidad ng Bangsamoro Framework Agreement. Kabilang dito ang hiling ng Philippine Constitutional Association of PhilConsa sa SC na inullify ang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro at Framework Agreement on the Bangsamoro. Panawagan ni Mastura, agad nang ipatupad ang peace agreement. Nabaliwala raw kasi ang 17 taon nilang pakikipaglaban para isulong ang usaping pangkapayapaan sa Mindanao. Nilinaw ni Mastura na bagaman isa siya sa mga miyembro ng MILF Peace Panel, hindi umano ang buong panel ang naghain ng mosyon. Personal daw niya itong hakbang. Umaasa si Mastura na kakatigan sila ng Korte Suprema. Samantala, sa November 10 na ulit ang balik ng mga mahistrado para sa SC en Banc bilang paggunita sa Undas. Yan muna, Raffy, ang pinakasariwang balita mula pa rin sa Maynila. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Julio Segovia.